Sa ating balitang sports, halos siyam na pung atleta mula sa Region two na sinasabing tinamaan ng gastroenteritis at diarrhea nasa maayos ng kalagayan ayon sa Bacarra Municipal Health Office sa Ilocos Norte. Alamin natin ang detalye mula kay Radyoman Jerald Ulep.
Nasa magandang kalagayan ang halos siyam na pung atleta mula sa Region two na sinasabing tinamaan ng diarrhea at gastroenteritis. Ayon sa Municipal Health Office ng Bacarra, Ilocos Norte, sa walumpu't siyam na student athlete ay isa na lamang ang naka-admit sa Governor Roque B. Ablan Senior Memorial Hospital dito sa Laoag City. Ilan umano sa mga estudyante ay nahilo at nagsuka. Naniniwala ang M H O na posibleng nanibago sa klima itong mga estudyante at hindi sila sabay-sabay na tinamaan ng sakit. Samantala, muling pinatunayan ng mahiyaing atleta na si Jul Ian Cañaleta mula sa Central Visayas na siya ang hari ng long distance run. Nakuha rito ang ikalawang gold medal sa three thousand meters steeplechase na ginanap sa Ferdinand E. Marcos Memorial Center.
Saya kasi nakuha ko po yung gold sa three K.
Oo. Ito, last year ba sumali ka sa steeplechase?
Oo.
Anong
Silver lang po ako sa one, Cebu. Sa five K tsaka three K.
Oh. Ngayon, gold na.
Gold na dalawa.
So, kahapon na nang masungkit nito ang kanyang unang gold medal sa palaro sa five thousand meter long distance run. At live mula pa rin dito sa Ferdinand E. Marcos Memorial Center sa Laoag City para sa Palarong Pambansa twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Gerald B. Ulep, TatakRMN.